Bro, ano nangyari sa'yo?
Po yung ano eh.
Ha?
Yung tornilyo po sa disc natanggal po.
Ayun lang, wala tayong pamihit.
fourteen po ang ano. Ayun po sa gilid.
Nasaan?
Wala po akong pamihit eh.
Ayaw nga.
Ayaw po umano eh. Nakaipit po yata eh.
Bro, di na mo nga yung ano, yung likod. Ito.
Ito.
Kailangan natin ng susi. Eh, wala tayong pamihit eh. May pamihit ka ba dyan, tol?
Wala nga po eh.
Ayun, napihit. Tol.
Meron maliit. Kasya ba ito?
Ayun oh.
Ayun.
Try mo nga kung kasya. Maliit.
Maliit po eh.
Pag natanggal natin to, dadala mo to ng ano, pagawaan. Pakabit mo na lang doon, ano?
Oh. Umipit po. Buti nga po. Mabagal lang po ako. No?
Eh. Eh, natatanggal siya eh. Kaya masira ito susi. Yun. Yun. Tanggal na, brother. Oh. Pakabit mo na lang. Ha, di na mga tol yung ano. Try natin paikutin. Yun, okay na tol. Oh.
Okay na po.
Pakabit mo na lang mamaya.
Thank you po ah.
Oo. Ingat ka.
Opo. Thank you po.
Sige, sige, tara. Pasok din ako eh.
Thank you po. Thank you po.
Saan ko nag-aaral?
Basi po.
Sa Banas?
Opo.
Mag-aaral ka mabuti. Mag-aaral ka na lang mabuti.
Oo.
Tsaka ano tol? Ah, pagka may nakita ka na ano, halimbawa, siraan, tulungan mo na lang din para, ayun, to, parang ganyan, di ba?
Opo. Opo. Thank you po.
Sige, sige, ingat.
Ingat po.